Magandang umaga po, Monsignor, sa atin pong lahat, mga kapatid. Isama po natin sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intentions sa ating banal na pagdiriwang ng misa. Thanksgiving and special intentions of Cancer Warriors Foundation, Sylvia Maralit, Gina Reforma, Gutierrez and Parilla Family, Rolly and Celia Arcibal and Family, Villian San Pedro Family, Frank and Bendia Lim, Manguera Family, Danny and Linda Manguera and Family, Mga Liman Aliasis Family, Villarmino Family, Rodel and Mali Medinilla and Family, Gilbert and Peng Malelang and daughter Gina, Roel and Gay Malelang Rivaginera and Family, Engineer and Mrs. Abin and Ningning Tan and Family, Bautista and Betinol Family, and Monsignor Robin Dimaculangan on his sacerdotal anniversary. For the safety of the doctors, nurses, hospital staff, military, government officials, volunteers, priests, and lay persons all over the world. Birthday blessings for Maya Mogol, Isabel Recan, Cristel Handa, Raquel Nabos, Mark Carlo Cruz, Jane Carpio, Emily Malelang, Amor Completo, Jenny Lee Di Maano, Ramram Gabayan, Father Kirk Irvin Romasanta, Mercy Gonzalez Frago, Rene Piedad Quezada, and Jen Alcano Mendoza. For healing of Anacorita C., Dr. Tess Gonzalez, Jonah and Ayan Otero, Adelaida Cagas, Rosalie Bautista, Bernaline Winchell, John Ezekiel and Ivy Vicinal, Jose Raul and Mary Jean, Belia Di Mayoga Baryon, Hermin Nina Toledo, Warren Maralit and family, Mike Lim Casibang and family, Dennis Saged, Alma Lakian, Sarah Gioche, Francis Garcia, Juliana Valencia, William Pugh, Joel Bolia, Grace Solis, Sabina Flores, and Rafael Toledo. For the eternal repose of the souls of Loretta and Luciano Gutierrez, Brother Dindo Maralit FSC, Pedro Malabanan Jr., Amado Quizana, P.Y. Quizana, Day Reinot Nachola, Dr. Teodoro Villa, Jose Katigbak, Horacio Katigbak, and Romel Lim.
Sa ating Diyos, manilod tayo sa harap ng Panginoon, sapagkat siya'y butihin kung may gawa sa atin. Magsiawit tayo ng papuri sa ating Diyos, kaibig-ibig at karapat dapat siyang purihin.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa Mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang paglingkuran ka ayon sa iyong kasiyahan ay kaloob na iyong ibinibigay sa iyong mga hinirang, gawin mo ang iyong mga pangako ay aming mapakinabangan ayon sa paraang iyong kinalulugdan sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, lubos akong naniniwalang kayo puspos ng kabutihan, may sapat na kaalaman at marunong magpaalalahanan. Gayunman, sa sulat na ito'y naglakas loob akong palalahanan kayo tungkol sa ilang bagay. Ginawa ko ito dahil sa kaloob ng Diyos sa akin na maging lingkod ni Kristo Jesus bilang saserdote ng mga Hentil. Ipinangangaral ko sa kanila ang mabuting balita ng Diyos upang sila'y maging handog na kalugod-lugod sa Kanya, yamang pinabanal ng Espiritu Santo. Kaya't bilang lingkod ni Kristo Jesus, may katwiran akong ipagmapuri ang aking nagawa para sa Diyos. Sapagkat ang pinangangahasan ko lamang banggitin ay ang ginawa ni Kristo upang maakit ang mga Hentil sa pamamagitan ng aking mga salita at gawa, sa tulong ng mga tanda at kababalaghan at sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kaya't sa lahat ng lupain, mula sa Jerusalem hanggang sa Ilirico, ay ipinangangaral ko ang mabuting balita tungkol kay Kristo. Ang hangad ko ay ipangaral ito sa mga dakong hindi pa kilala si Kristo upang hindi ako mangaral sa napangaralan na ng iba. Ganito ang sinasabi ng kasulatan. Makakikilala ang hindi pa nakakabalita tungkol sa Kanya. Makauunawa ang hindi pa nakaririnig tungkol sa Kanya. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Panginoo'y nagliligtas sa tanang bansa'y nahayag.
Panginoon, nagliligtas sa tanang bansa'y nahayag.
Umawit ng bagong awit at sa poon ay alay, pagkat yaong ginawa niya ay kahanga-hangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay. Panginoong nagliligtas sa tanang bansa'y nahayag. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako ng Israel, lubos niyang tinutupad.
Panginoong nagliligtas sa tanang bansa'y nahayag.
Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay buong galak na purihin sa pag-awit.
Panginoong nagliligtas sa tanang bansa'y nahayag.
Sumainyo ang Panginoon.
At
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, may isang mayaman na may isang katiwala. Isinumbong sa kanya na nilulustay nito ang kanyang mga ari-arian. Kaya't ipinatawag niya at tinanong, ano ba ang naririnig ko tungkol sa iyo? Isulit mo sa akin ang buo ng buo ang pangasiwa mo sa aking ari-arian, pagkat mula ngayon ay hindi na ikaw ang katiwala ko. Nagwika ang katiwala sa sarili, aalisin na ako ng aking Panginoon sa pangangasiwa. Ano ang gagawin ko? Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman akong magpalimos. Ah, alam ko na ang aking gagawin. Maalis man ako sa pangasiwa, may tatanggap din sa akin. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gayon mo pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo.
Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
<clears throat> Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay ng kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Marcelino Antonio na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay, may pag-asang sila'y muling mabuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng Mahal na Birhen Maria, Ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan niya, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan.
Amen.
Sa tagubili na nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob.
Sumasalangit ka,
Sambahin ang ngalan mo, <clears throat> ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng Aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, hariadya mo kami lahat ng masama. Hiniling namin kami diya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman.
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo.
Bigayan tayo at paghangad ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kasama katawan ni Jesus Kristo ang Diyos natin para sa Panginoon. Na nag-alis ng mga kasalanan sanglibutan. Na nag-alis ng mga kasalanan, ipagkaloob mo sa amin ang Narito ang ating Panginoong Kristo, ang Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayo na inaanyayahan sa kanyang banal na piging. Hindi ako dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling ako.
Isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay. Isang Panginoon, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay.
Acts of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, magkaroon nawa ng karagdagang bunga ang iyong ginagampanan sa aming banal na pakikinabang, upang sa aming pagsasalo, maging handa kaming tumanggap sa katuparan ng pangako mo sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
O Diyos, Amang mapagmahal, muli po kaming lumalapit sa panahong ito ng pagsubok. Nihiling namin ang inyong biyaya upang aming malampasang lahat ang panganib na dulot ng COVID-19 na marami na ang naapektuhan at marami buhay na ang nakuha. Ipinapanalangin namin ang lahat ng may karamdaman na dulot ng virus na ito ay agaran na sanang gumaling at muling makabalik sa pagpupuri sa inyo. Ganun na rin ang sidhi ng aming panalangin para sa mga taong naglilingkod at gumagampan para sa kapakanan ng iba upang masugpo ang karamdamang ito at mapigilan ang higit pang pagkalat at pananalanta nito. Nagpapasalamat po kami sa bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming pagsikap upang mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang lahat ng mga mahal namin sa buhay. At kami buong kababaang loob na humihingi ng inyo pong patnubay upang hindi namin malimutang paglingkuran ang mga aba at higit na nangangailangan, lalo na sa mga panahong ito. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa pamamagitan ni Jesukristong Panginoon namin at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Mahal na Birhen ng Biglang Awa, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod.
Ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo Ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo kami.
Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain tayong lahat ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating banal na pagdiriwang, humayo tayong mapayapa, mahalin at paglingkuran ng Diyos sa ating kapwa.
Salamat sa Diyos. Magpasalamat kayo sa Panginoon na siyang lumikha ng lahat ng bagay dito sa mundo. Siyang gumawa ng buwan at mga bituin upang magbigay ng liwanag sa
Bituin, pagsapit ng dilim, oh, magpasalamat sa Kanya, mga biyaya at awa, ating purihin ang poon na mahabagin sa atin.
Salamat po.